Kaballo ba mo? Nga ang naa sa pinas na narbaho, gustong mo ari sa laing nasod. Pero kaming naa na diri sa laing nasod, gusto naming maulig pinas. Kaya lami na kay pauli. Kanang hunahuna ni mo ba alamian na yulig Pinas kay kapoy naman. Kanang mga ingon-ana, gani? Kaso lang na ay problema. Ang problema ni karon kay muuli ka sa Pilipinas, ang kwarta dili di mo cooperate nimo, dili mo, di mo kooperate. Muuli mo ka ngaway kwarta kay ang kwarta dili mo kooperate nimo. Kanang nasa Pinas gustong mo ariris lang nasod, pero inigabot rislang nasod gusto nang mo pauli. Pero ang kas kaso niya, ang kwarta dili mo kooperate, dili mo kooperate unsaon mananato sulit so, ka uli ani maghuwat lang tani maghuma na tong trata, kaya ang kwarta di man mo kopirit na to di man mo copyright. gusto na tang pero ang kwarta wala wala kwarta wala kwarta